Kumusta na si Sandro ngayon?
Ay, he's better now, much better. Yung therapy niya, galing sa three times a week, ngayon once a month na lang.
Ah, okay.
Tapos, nag-abroad na siya, ngayon, nagte-taping.
Ah, may taping na siya ngayon.
Bumalik na ulit siya sa taping sa GMA.
Sa GMA.
Yeah.
Saan siya galing na abroad?
Mami niya sa New York.
Ah, sa New York. So ilang
Tapos sila dalawa naman ng girlfriend niya, nag-Korea sila.
linggo?
Sa mami niya, one month, doon sila Christmas.
Ah, okay. So may
Tapos, yung sa kaso naman, na-dismiss kasi yung, dalawa kasi yung pinag-file namin na kaso, isang MTC, isang RTC. Yung MTC, yun yung acts of lasciviousness.
Kasabay.
Tapos sa RTC, yung rape under sexual assault, dinismiss ng MTC yung acts of lasciviousness. Kasi nakapasok naman din daw yon sa rape. So, understandable naman. Yung lawyers lang namin, sinigurado lang na covered lahat ng corners.
And sir, ano
Pero natuloy na yung arraignment nila nung ano.
So ibig sabihin,
talagang sir, determinado, determinado. Talagang
Alam mo ako, bilang tatay, talagang support lang ako kay Sandro. Pag sinabi niyang patatawarin, okay. Kaso gusto niya ilaban.
patawarin.
Siyempre sa kanya nangyari. So siyempre, laban.
So walang settlement o ano yun?
No, no, no.
Tapos sir, paano niyo na lang, kamusta na si Sandro? Nag-back to set na po siya, di ba?
Kasi di ba parang ang hirap naman, parang ibebenta mo yung ano, para mabibenta yung ginawa sa kanya, di ba?
Oo naman. Pero kumusta naman po si Sandro? Parang nagte-taping na po siya.
Kaya, nag-taping siya ulit ngayon.
Ah, good.
Meron siyang, siya yung lead doon sa ano, sa Tadhana, 3 weeks.
Matatag naman ang.
Silang dalawa mag-girlfriend.
Ah, okay.
Sir, nag-ano ba siya? Nanghingi rin ba ng advice sa inyo? O guidance lang din ba?
Ever since naman I was always beside him through the fight, di ba?
Yes, of course.
Never ko naman siya pinabayaan. I got the best lawyers. I got,
Sino yung girlfriend niya?
yun, talagang full support talaga.
Sino? Si Sandro.
Siyempre, di ba? Alam mo kasi, nung kinakwento niya sa akin yung nangyari, talagang
Ano tuloy?
Kamusta? Oo nga.
halos madurog yung puso ko, tsaka yung galit. Kasi nga, hindi niya mahawakan yung telepono niya, nanginginig, "Papa," kinakwento niya. Nung kinukwento niya sa akin, Hindi, hindi. Personal na. Yeah, kasi hindi ko naman nalaman sa phone eh.
Personal.
Una niya sinabihan kasi yung brother niya, si Alonzo. Yun ang una-una talaga niya sinabihan. Na, tapos kinuwento pa sa akin ng bunso ko, si Alonzo, na sinabihan siya ng kuya niya na sana wag mangyari sa iyo yung nangyari sa akin. So talagang doon ako nadurog. So si Alonzo yung una nagsumbong sa akin kasi nga parang natatakot pa si Sandro magsabi sa akin nung una. No? So, nung sinabi sa akin ni Alonzo, pinatawag ko siya, doon lang siya nagsabi. Nung gabi na after nung, di ba, gala, tapos nag-umaga, nung gabi, doon niya sinumbong sa akin. Tapos the next night, hindi, yung gabi din yun, nagpunta kami kay Senator Bong.
Ano po naging unang action ni Senator Bong nung nilapit niyo sa kanya?
At tinawagan namin si Annette Gozon, na makipag-cooperate naman, okay naman.
Nung sinabi niya sa'yo, syempre talagang no idea ka.
Oo, alam mo, hindi ko alam kung ano gagawin ko eh. Hindi ko, parang ayoko sanang ilabas dahil nahihiya ako. Or naawa ako sa anak ko na baka kumalat nga. Pero kailangan, there's no other way.
Something na syempre never mo imagine.
Alam mo, kaya nga ganun siguro, kaya nga nila nagagawa. Dahil walang pumapalag. So sabi ko, inisip ko na lang na, Sandro, maybe, kinailangan sa'yo mangyari para lumaban, para matigil na. Kasi kung mangyayari na naman sa ibang baguhan, baka hindi na naman lumaban, walang mangyayari. Tuloy-tuloy pa rin.
Siya po ba nagsabi mismo na hindi ka or lumapit na lang muna talaga kayo?
Hindi, siya yung nagsabi talaga gusto niya, oo.
Siya nagsabi.
Onin, kumusta na yung mental health ni Sandro?
Hindi nga, sabi ko nga, dati from 3 times a week yung therapy niya, ngayon once a month na lang, okay na.
Once a month na.
So doing better.
Dali.
Kaya nakakup up na, tingin niya na, nakakalabas na.
May development.
Dati ayaw niyang lumalabas sa maraming tao. Lalo na nung unang mga 2 weeks, first 2 weeks.
Yes.
Lagi nagkukulong sa kwarto, kahit kami ayaw niya harapin.
So ngayon may progress na talaga.
May progress na. Sa'yo nakatira, di ba?
Yes.
Ah, okay. Ah, ano yung pangalan ng girlfriend niya? Si Michelle?
Chanel Agustin.
Ah, Chanel. Ah, okay.
Artista rin yun, yeah.
Ah, okay.
Yung GMA din.
Sir, last, last na lang, nung nasa kwarto siya, parang ayaw niya lumabas, paano niyo tinulungan?
Hindi siya kumakain, hindi siya ano. So yun nga,
Therapy nakatulong din.
oo. Pero si Chanel, laking bagay ni Chanel kasi talagang hindi siya pinabayaan ni Chanel eh. Si Chanel yung, kumbaga parang naging,
Sandigan.
yung sandigan niya eh, talaga. Kaya bilib ako kay Chanel. Alam mo, sobrang bait ng batang yun. Talagang pinatunayan niya yung love niya pala kay Sandro.
Saka malaking tulong rin yung Senate.
Oo, siyempre.
Tapang ni Sandro dito.
Okay.
Yun na lang, sila Jinggoy.
Pero sana ma-revise yung ano no, yung law para tumaas yung parusa sa mga male rape.
Yeah, oo.